Ituro kayo oh. Ayan. Danak tinibing rom. Ayan tiliding, room, Ayan. Tiliding, room, Ayan. Ayan. Mata. Ituro kayo dito balay. Ay, ituro kayo dito yung balay. Ayan. room rom. Oh, Ayan. Simple lang. At Ayan. Ayan. Danak to'y trabaho. Ay, danak to'y trabaho. O, oh, dati mo't office sa Amok. Ah, data ta computer na. Dati mo't office na. O, oh, data ta'y masetas ko. O, oh, dati mo't ta may isang uh, sitting room. Dati ta'y sitting area. O, oh, dati. Dah kita masih atas ko, kita oh. ini dah kita masih atas ko, <hesitation> hmm. dah tamat di dahina sor, yang kita ni dah kita ubah nah nababat kita, tak inilah oh. kita masih atas ko, <hesitation> oh. mm -hmm. ah. kata tarung dah ngatangatoh, jahil. Okay. Aso. Oh, ito yung taas o. Ito pa yung si setas ko. Mula pa kita. Ito yung iti dining room. Dining room. Ito yung kapanak yan nga ito. Ito rin tayo. Ito tayo rin daw. Ito nyo tayo rin daw. Ito rin nga ito. Ito rin tayo nga ito. Ito ito ay ito itay pagububraak o, oh, danak ti kwarto ti amo ito ti kwarto ti amo o, oh, ito nga lang ito ta. mm. ang tatatibi damot tatatibi pagtugtuga ko na dito yung sitting place da, ay tamat na tayo pagkuhan na kapi dati bigat. Damat na tayo latati... ref na yung bat.